Yan guys, ah, babalutan ko yung mga bunga ng ano para hindi hindi masisira ng uod. Ah, ayan, at uh, ito ako ngayon sa kwan, grahe. Ayan, sa grahe yan guys, oh. Yan, sa grahe. Yan, naglagay ako ng hagdanan. Yan, naglagay ako ng hagdanan. Ah, babalutan ko ng kwan, ng uh, mga plastic yung kwan. Yan guys, aakyat ako rito. Aakyat ako sa kwan, sa bayabas. Ang daming bunga. Kailangan na lagyan plastic para lalaki yung mga bunga. Ayan, aakyat ako rito. Sa hagdanan. Ayan. Ang solar ko. Oh. Ay, solar oh. Guys, dito na ako. <clears throat> Ayan, ito, nilagyan ko na ng plastic guys, oh. Mga bunga, lalaki oh. Ayan. Ito pa, marami pa. Ayan oh. Nilagyan ko ng plastic. Ito, lalagyan ko pa to oh. Ayan oh. Ayan, meron pa dun oh. Guys, oh.
Ano na, ay, not that one, anak. Put mo na yan. Put back mo na yan. Ito maganda malaki. No, mga teddy bear na yan. Ikaw mag-clean up. Palipapak na mo. What? O, kung kailangan mo yung clean up yan. Ay, magagalit ako. Si mga anak mo nila. Mamaya, no, play muna kayo. O, no. Play, sige, play muna kayo. Muna. Pabigyan natin sa mga bata para.
Ano lang? Oo, ano? Titigas pa naman yan, di ba?
Guys, nalagyan na. Ayan oh. May plastic na. Ang dami pa bunga oh. Sa taas, maraming bunga. Ito guys, lalagyan ko pa to. Ay, mga bunga ng kalamansi, kadami na oh. Oh. Ito guys. Ito may malaki. Wala, malagyan ng ano to. Malagyan ng uh, tawag nito. Guys, oh, kalamansi oh, daming bunga oh. Kalamansi oh. Yan. Kalamansi at saka kwan. Ah, bayabas. Yan, daming bunga oh. Oh, lalagyan ko ng kwan ng uh, ito malaki oh. Oh. Guys, meron na. May mga ano na, balot na. Yung kwan. Ayan oh. May mga balot na yung mga ano. Ayan, ayan, mga ano. Ayan. Yung mga balot na guys. Lagyan ko na ng balot.
Hmm. Okay na. Pababa na ako guys. Okay na. May mga balot na. Yan o. Yan. Ito dito sa kabila. Meron na rin. Yan, may mga balot na. Oh. Mga balot na na plastic. Yan. Hmm. Guys, maraming salamat sa panonood at uh, okay na. Dito lang ito guys sa grahe. Ay, shh. Anong ginagawa mo dyan ha? Winter, ah, dyan ka lang ha.